Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y yo me veo como chica de revista. Baby, conmigo a ti se te va la vista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo, uy, ay. Prendimos, apagamos.
Magandang magandang hapon na naman sa atin mga kamamay. So yun, panibagong upload, uh, panibagong videos na naman tayo, no? Panibagong updates ngayong araw, ngayong hapon, no? Mga kamamay dyan. So yun, maraming salamat pa rin sa mga walang sawa sumusuporta pa rin, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel na Jomer Official Vlogs. Thank you so much po, no? So kanina nakaalis na pala si Quince, yun. Uh, nadatnan natin. And then si Jis, nandyan pa si Jis. Susunod din yan kay Oliva, no? Maria Oliva. At ang maiwan na barko ay si Reyna Olympia na lang at si Ocho na lang, no? Dito sa Port of Lucena. So yun, mamaya na lang muli mga kamamay. Ayun, umalis na si Jis mga kamamay, no? Papuntang Romblon, Romblon. So yun, ingat sa biyahe Jis, no? Kapitan Bob dyan, na, nandyan sa Star Wars Jis. Ayan. Francia Jis. Tawag na si Francia Jis sa P P Lucena.
A few moments later.
Ayun mga kamamay, ayan na si Dosi mga kamamay, yung galing sa Marinduque lang yan. Arrival natin ngayon. So time check tayo mga kamamay, alas uh, alas singko trenta no, ng hapon. Ito na. Ayan na, oh. Ikot na. Puro pasahero yan mga kamamay. So kanina umaga, umalis na yan kanina umaga, ang karga ay dangerous, no. So ngayon naman ay passenger naman galing Marinduque. Oh, haba oh. Haba ni Dosi.
Laki pa. So may mga nagtatanong no, uh, regarding do sa uh, dagdag ng barko nila. So wala pa no, wala pa nga silang nilabas na post sa kanilang website no, mga idol, mga kamamay dyan. So abang-abang na lang po tayo mga kamamay no, kung kailan nila ilalabas yung ano uh, bago. At uh, yung kung gaano ba kalaki ang barko or passenger ba or uh, cargos ba no. So abang-abang na lang po tayo mga idol. So shoutout po sa inyong lahat mga idol no? Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga viewers natin dyan, sa lahat po ng mga solid subscribers, pakishare na rin po mga idol ang ating mga videos. Alright, maraming salamat. Asbok na eh. Lakas ng hangin. Dami rin sakay ni Dose ah. Puno ng sakyan eh. Pa kala mo yung galing Masbate ano. Alright. Takbo ano. Sino bang hindi gusto, uh, hindi magkakagusto nung ano, pagbiyahe niyan sa galing Marinduque? Ay malaki ang barko.
Ayan. Very comfortable. Ah, parang kala mo nasa ano, ah, parang international. Parang kang galing sa ibang bansa na parang cruise ship ang uh, sinasakyan. So ang kasunod pong biyahe natin mga idol, no, si Maria Olympia. Yan, alas sais po yan. Uh, naka-schedule po ng alas sais. So nandiyan na rin naman, may mga karga na rin mga sasakyan, mga truck, no. So ito si dose, baka ito standby na dito hanggang magdamag, hanggang maghapon, papunta namang Masbate bukas. At uh, Lunes bukas, no, uh, alas dos po ng hapon na alis yan. Ayan. Sigurado po yan. Kasi nung nakaraan, nung Friday, ay alas siyete na po nakalis itong si dose, no, kasi uh, pinagbiyahe pa nila ng Marinduque. So bukas, sure ball yan bukas, alas dos na ng hapon. Yun, umatras na si Olympia. Alas sais. Yun mga kamamay, uh, pinagbiyahe nila si dose, no, ngayong gabi. So baka eleven thirty na yan mga kamamay. So yun, may mga panakay na si dose dyan, no. Ayan. So ito naman, saktong may arrival si nuwebe again, no. Uh, nag-arrival si nuwebe galing Marinduque lang mga kamamay. So ang oras ay alas siyete trenta y nuwebe ng gabi, no. So yun, nagbablurred pa. Ay ano na iyan ang kamera mo. Ayan. Tapos si ano, si Beatrice ang kasunod. Beatrice ang isa. Ano nang nangyari diyan kay Beatrice? Oh. Ay, nag ano lang pala. Uy. Ayun. Biyahe sa gabi. Uh, tumayo. May mga kamote di. <laughs> May mga kamote di pala dito. <laughs> Kamote rider. Daming pasahero ngayon, no? Dalawang barko magkasabay ang dating. Tapos si dose naman ang pa-Marinduque.
Alright, so yun, pupull out na si Dose mga kamamay, no, ngayong gabi, no. Uh, ang schedule niya ay nine thirty mga kamamay. Ito yun, sakay ni Dose, oh. Luwag pa. Kaso schedule na niya eh. Ayan na, inangat na mga kamamay, oh. Alright, so yun, ingat sa biyahe Dose. Sarado na, prangkahan. <laughs> Galit na si Kapitan. Oh. Alright, so yun, ingat sa biyahe Dose. Maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much and God bless. Ingat po kayo palagi mga idol. Bye bye, love you all. Shoutout kay Idol uh, Renz Marmol, no. Ayan na, uh, si Shite yung nahanap mo ay galing po yan sa Romblon mga idol, no. Ayan. Galing yan sa Romblon. Kararating lang din yan. Kakatapos lang din mag uh, ano, unloading, no. Ayan. So dumating na rin si Unse, nandito na rin si Unse. Ayan na si Unse, oh. Bagong dating.
Nice.
Oh. Jeff, magandang gabi. Shout out. <laughs>
Baka masakit ang bayawang.
Parang nangangalay ang baywang ah. <laughs> Mabuhay padala.
Gilid lang ang daan, sabi mo.
Ayan na, nabasa na. Salubukan. Agap yung dumating ah.
Tatagalin pa, wala naman yata na antayin doon.
<laughs> Walang inantay. Uwi na agad nang makabalik.
Oo.
<laughs> Ang mga artista ang inantay. <laughs> Artista ng Romblon. Alright.